Grabe, kung gaano ka, parang Paris. Kung gaano kadilim, oh, dati, kung walang ilaw. Thank you, Mayor Lacson.
Flashlight natin. Okay.
Si Ate Hani, si Vice Mayor. Nga natin gawa na ano. Iba to, yung mga ano to, para sa Paris. Inilawan yung mga... Mas permanent na siya.
Sir, curious po yung mga viewers, ba't daw po sobrang dilim sa City Hall ngayon?
<laughs> Ah, ganun ba? O, makikita nyo, Paris in Manila.
<laughs>
Mag-i-start sa City Hall. Okay. O, ready ka na? Ano? Ano si... Oh, ayun na lang.
<laughs> Si Major Ibay. Hello.
Baka siya.
<laughs>
Sa fountain. Halika.
Ay, excuse me. Ay, AC, nakita mo na, share ko na.
Yeah.
Mm. Hi, Manila girl.
Hi everyone, sa lahat na nanonood. Namiss niyo ba si Manila Girl? Magbabalik si Manila Girl, abangan niyo yan.
<laughs>
Kitang-kita yung ano, oh.
Hello po. <laughs> Ay, sorry, sorry.
Kita mo, oh. Ano yung ano. Yes, lumabas na yan. Pati yung mga kung mapapagol ka, mas maganda. Baka tayo lang may ganyan. Oo, tayo lang. Tayo lang may ganyan. Ano, ang linis na.
Sa gilid ng City Hall.
Eh, sorry, sorry.
Ganda, no? Pagdaan mo, gabi-gabi, dati hindi mo napapansin City Hall eh. Kasi mapapansin mo na yung karakter. Dati clock lang. Tamang haba na. Tama, linis oh. Tao ngayon, pwede maglakad. Komportable maglakad. Yan, kami dalawa oh. Komportable, komportable sila. Talagang loko-loko na lang yung maglalakad sa lotong. Wala na lang sa tamang pag para maglakad ka pa doon. Dahil binigay na yung espasyo sa'yo. Dati kung ano-ano nakalagay dyan. Tama. Tapos maliwanag pa. Permanent na yan. Lumabas yung karakter eh. Pagdating doon, yung ano, clock, Kapilya, Lehang, Post Office, Don't Street. Kahit sino maglakad. Kahit sino maglakad, komportable. Hindi na kailangan doon maghintay.
Saka sa ibang bansa, boss, sila mga
Good job!
Sir, buti.
Sir, buti may ilaw na raw po yung City Hall. Kanina natakot sila.
<laughs> Hindi, surprise namin kasi dati yung nilagyan lang na ilaw, di ba yung tower.
<laughs> Mm.
So, hindi napapansin masyado yung City Hall. Eh, yung City Hall, the building itself has its character and history. The only way to do it is the way the French is doing. Oh, di ba sa Europe, pareho lang ng building dito sa Maynila. Kaya lang, meron silang technique. Iniilawan nila sa gabi para lumabas yung mga Art Deco. Nakita mo, oh, luma pa rin, pero may character. And it speaks of history. Saka yung architectural heritage, nadidepict sa tao. Sa ordinary. Tapos, yun, maliwalas yung lakaran ng tao. Hindi na kailangan maglakad sa Lawton. Di ba? Ugali-ugali nila, lalakad sa Lawton, malalagay sila sa alanganin. O binigyan na sila espasyo para maglakad sa loob na protected. Dire, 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 diretso. O, wala sa panganib. Di ba? Tapos, bababa ng Lagusnilad. O, pagtapos dito, City Hall, di ba? Ito, Quadrangle, City Hall, Kartilya, Mayan Garden, Arroceros Park, tapos sa Post Office, tapos Jones Bridge. Kompletong-kompleto na sila.
Mm.
Batasang Pambansa, ayan. National Museum. Di ba? So, complete set. So, ang tao maglalakad dito, nung araw takot na hold up. Eh, ngayon, eh, siguro walang magbabalak dito sa dami ng camera rito.
<laughs>
Oh, kahit dito lang, pang Instagram na eh. Akalain mo ba ang City Hall, pwede ka magpa-picture. Usually, hindi mo pinapansin yun. O ako, kahit ako. Kahit sa, di ba sa Paris, nagpapapicture tayo sa mga building. Oh, ganyan ang itsura sa Paris eh. Kaya akala mo maganda yung ano, ang galing nila. Ilaw lang. Tamang ilaw. May science sa ilaw. May science sa ilaw sa kalye. May science sa ilaw sa building. Pati gilid, di ba? O, buo na City Hall. Magaling si Randy. <laughs> Right?
Congrats!
O, tingnan mo yun, oh. Yung logo, oh. Kami yung logo. Yung logo, yan. Kitang-kita, di ba? Ayun, logo, oh. Eh, may mga ibig sabihin yan. Maintindihan na. Yung mga batang arkitekto, may pag-aaralan sila. Meron nakalista sa papel, plus may actual. O, makikita.
Yeah, Instagram ako. <laughs> Ingat kayo.
Thank you po, sir.
I hope you appreciate it.
Yes, thank you po, Yorme. God bless you po.
It's for you.
Yes, thank you.
At kasama natin mga vloggers ngayon.
Yes, good evening po.
<laughs> Thank you po for covering the City of Manila.
Yes, and thank you din sa inyo, sir.
<laughs> Thank you po.
Mag-live all the time. Dito tayo, mga kaibigan.